Dito po pala ako ngayon sa may kabilang bodega guys kasi maglulod kami ng uh, dalawang I P C tank guys. Kagagols ako ngayon guys kasi mahapdi ito sa mata guys pag natalsikan yung mata mo guys. Kaya nagsusuot ako ng goggles guys. Yan palang i-refill namin guys oh. Yung dalawang uh, I P C tank guys. Yung yan guys oh, puti ang kulay. Tag one thousand liters ang laman yan guys. one thousand ba to guys? Iwan. one thousand liter nga guys oh. Iwan ko kung ilang kilo ito guys, pero ang laman nito guys one thousand liters guys. Ito i if i-refill namin ngayon guys. Ito palang bago naming timbangan guys sa mga maliliit lang na kuan guys. Ganito guys oh. Mga carboy lang guys. Uh, dito lang ititimbang yan guys. Noon guys, digital yung ginagamit namin guys. Kaso lang madaling masira guys. Kaya ito nang ginagamit namin guys. Medyo pang, pang heavy duty talaga ito guys. Titimbang nga tayo guys. Kung nagre-reduce na ba tayo. Kung nag-e-epekto na ba yung jogging ko guys. fifty kilogram. Lalagay natin guys, fifty, fifty kilogram. Tapos tingnan natin kung saan ito. Yan guys oh. Naku, fifty, fifty plus thirty-five point five eighty-five point five pala ako guys. Grabe, bigat ko pa rin guys. Half kilo lang naman guys ang <laughs> na-reduce ko guys pagja-jogging ko guys. Grabe, sobrang laki ko na tagal talaga guys. Kaya minsan kung linggo guys, o kaya sa walang pasok sa trabaho guys, nagja-jogging ako guys. Para naman medyo re-reduce tayo kunti guys, kasi mabigat na yung katawan natin guys. Uh, parang madali tayong mapagod sa pagtatrabaho guys. Kaya nagja-jogging ako guys. Baka sa susunod kong video guys, uh, gagawa ako ng video sa kung saan kami nagja-jogging guys, doon sa bundok guys. Uh, uulit-ulitin ko na yung pag-jogging guys para para sa health ko guys. Kasi medyo matanda-tanda na tayo guys. Masaya na rin ako na nag-reduce ako ng half kilo guys. Baka sa susunod ito, patuloy na itong bababa yung timbang ko guys. May, may dumating na naman customer namin guys oh. Nag, ganito din guys oh. Dito pala ipapasok namin yung hose guys. Oh, yung customer namin dumating guys. Ganon din guys oh. Mayroong mga drum pa yan guys. Same lang yan dito guys. Yung chemicals na bibilhin nila guys, same lang dito ng i-refill namin dito guys. Ito palang kaibigan ko guys oh. Masipag na tao to guys. Ayan na guys oh. Pinasok na yung kon guys. Ito ang pinaka veterans dito guys. Kahit anong trabaho dito guys, alam niya guys. Si sanay na sanay na siya guys. Wala ako sa kalingkingan ng taong ito guys. Grabe ito, magaling ito guys sa ganitong trabaho guys. Ako natatakot pa ako guys. Kasi nakakapaso ito guys. Kaya nga nakagagols ako ngayon guys. <laughs> Kasi sobrang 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 hapdi ito guys pag na natalsikan ka sa mata guys. Ako din guys oh, tingnan nyo, nakagagols din ako guys oh. Ganito dito guys.
Yan ang monkey business guys oh. Yan na, umakyat na yung monkey business guys. <laughs> Kasi
Agka mapupol ko guys.
<laughs> sawa ha? Ah. <laughs> Galing. Dito pa rin lang yan nakakunik guys oh. Tapos binubuksan yan sa taas guys kasi hindi lumalakas ang daloy dito sa may valve niya guys kung hindi yan bubuksan sa itaas guys. Nakalimutan ko palang i-check dito guys oh. Buti na lang na buti na lang expert yung kasama ko guys.
Okay guys.
Kasi pag binubuksan yan kagad guys, dito lalabas. Dinadagdagan pala namin ng drum dito guys oh. Napatungan niya guys. Kasi para hindi siya mahulog guys. Mabigat ito guys. Pag may nakapasok na na chemical guys. Ayan na siya guys. Nagfo-flow na yung kan guys. Yung liquid niyan guys, patungo dito sa loob guys. Ayan na guys oh. Kung nakita nyo yan guys oh. Nandyan na siya banda guys. Para lang siyang tubig guys. Pero medyo nakakairita din sa panit guys. Saka yung mata mo matalsikan guys. Naka-irita din guys. Check natin dito guys kung wala bang tagas guys. Wala lagi nagtuo rito. Gamay.
Wala akong gitistingan kung what update.
Pero pero agat agat to na ng daan niya no.
Yeah, i-try na ko update. Oo. Ako gikuan ba kay close ba?
Ah, uh, sige sige. Hmm. Ang babantayan ko ngayon guys, itong level na ito guys oh. Nasa three hundred na siya guys. Dapat hindi ito lalagpas dito guys oh. Sa one thousand guys. Dapat dyan lang yan guys. Sa level niya guys. Yan ang babantayan ko ngayon guys.
Ayan na palang dalawa guys, oh. Puno na yan guys. Ititimbang na lang yan mamaya guys. Ayan guys, oh. Malapit nang mapuno guys. Kunting-kunti na lang guys. Signal tayo ngayon guys pag nasa level na siya guys. Oy, nag nag-andar man din na do. Ah, gamay na lang kay Kwang.
Oh.
Isa ha? Pang! Okay.
Sige, tawag guys.
Ganyan lang talaga siya guys.
Okay guys.
Okay daw guys. Basta siya magsabi na okay guys. Okay talaga yan guys kasi siya ang expert dito guys. Grabe talaga ang tao ito guys. Taas na niya experience. More than ten years na siya dito guys. Nagtatrabaho guys. So wala, wala ra ito sa kanya guys. Sisiw. Kung, kung sa Tagalog pa guys, sisiw lang. <laughs> Yan guys, so ililipat namin sa kabila guys. Tapos, tingnan natin ang valve dito sa baba guys kung wala bang tagas guys. Sirado naman, walang tagas.
Ah, guys, mo di pa tagat guys.
Wala guys. Okay siya guys, oh. Wala talagang tagas.
Support na kalau ako naiktad. Kumuana din na guys, musdam ba mana.
Oh.
Mana ya?
Tingnan niyo guys, oh, tinatalian pa yan guys para
Basta mahulog.
hindi aatras guys, oh. Tapos ina-adjust pa yung drum guys na pinapatungan ng hose guys. Ganyan dito guys, dapat may alam ka sa trabaho. Kasi pag wala kang alam dito guys, madidisgrasya ka talaga. Malabo yung kuan guys, marka guys. Ito pala yung one thousand liters guys, oh. Hanggang dyan lang yan guys.
Ito, patot mo.
Pupunta kami ng timbangan guys. Uh, ipatitimbang namin yung tot bin guys. Ayan guys, oh. Bali, pito ito guys. Apat pa yung na-load guys. May tatlo pa yan. Bali, anim na yan guys. Tapos may isa pa dito sa tabi ko. Ito ang last na i-load guys. Ito na pala yung huli guys, oh. Itong isa guys.
O kare di ay. Pito, pito rumagha. Ako idot ni. Idot. Ito pala guys. Akala ko yung isa. Ito pala panghuli guys. Akala ko yung una kong pinakita guys. Ito pala yung i panghuling load. Tapos nito guys, pupunta kaming timbangan guys. Pati timbang namin yan guys. Tapos pagkatapos ng timbang guys, ibababa na naman yan ulit guys, para lagyan ng laman guys. Gaya ng ginawa namin kanina. I-refill yan guys. Sarada na ne. Sarada na. Alis na kami guys, papuntang timbangan guys. Malapit lang naman dito guys. Nandito na po ulit kami sa timbangan guys. Pero ibang sasakyan ang dinala ko guys. Ito na guys oh. Street truck na ito guys, na Foton guys. Pero hindi to unit ko guys. At ako muna ang nagpatimbang kasi wala pa naman akong biyahe guys. Pagkatapos nito guys, uuwi na rin kami sa warehouse guys, para mag-refill nitong mga empty tank guys.